Good morning po sa lahat po na nanonood sa aking uh, YouTube channel. No? At uh, magbibigay lang po tayo ng uh, reaksyon tungkol doon sa inilabas ni, ang, uh, ni Maharlika, no? Na mga video tungkol doon sa pagsinghot, no? At uh, dito ay kumalat sa buong mundo, no? Talaga naman pong uh, yun, napanood po ng inyong lingkod din yun. Pero yun ay uh, agad-agad ay uh, pinasinungalingan ni Secretary Abalos at ng kanyang uh, mga P N P chief na di umano matagal na niyang kasama si B B M at uh, hindi hindi raw yun ang picture ni B B M na sumisinghot. Yan po ang uh, reaksyon po niya, no? Pero doon po sa mga reaksyon po ng taong bayan, paano po uh, Secretary Abalos kung totoo yung video na inilabas galing sa ibang bansa, no? Hindi nyo pwede sisihin ng tao, no? Kung kayo mismo ay tinanggi nyo na, paano kung uh, totoo talaga yung nasabing video? Bakit uh, uh, yaan ay itinanggi nyo na hindi si B B M yan, no? At uh, paano kung totoo, Secretary Abalos, no? Agad-agad nagpa-press con po kayo. Parang uh, parang nagmamadali po kayo lagi eh, no? Nagpa-press con kayo. Kung kung yung ba naman ay sinasabi mo na talagang uh, matagal mo nang kilala si B B M at tinanggi mo na hindi siya yun nasa video na sumisinghot, aba ay dapat hindi ka muna nagpa-press con. O eh nagpa-press con ka eh, di lalong kumalat, no? Lalong dumami ang uh, naniniwala na totoo yung uh, inilabas na yun sapagkat ikaw mismo ay uh, uh, ibinulgar mo, no? Sa buong mundo. Nagpa-press con ka agad na hindi totoo yung uh, sinasabi mo na yung uh, uh, video ni B B M ay walang katotohanan dahil magkaiba. Eh paano nga nung araw pa yon, no? Eh ngayon lang, ang, uh, ang mga nanonood po ay hindi nyo pwedeng pasinungalingan. Kung ano po yung napapanood, yun po talaga ang makikita namin. Para sa akin, sana hindi muna kayo nagbigay ng inyong opinion, ano, o reaksyon, no? At uh, hindi muna kayo nagpa-press con dahil kayo ang pinakamataas na pinuno ng uh, D I L G sa, eh, nagpa-press con agad kayo. Ibig sabihin, positive po ba yon, D I L G Secretary? Ay, uh, tayo ay nagtatanong lang po. Kasi kayo mismo, nag, bakit kayo na-alarma? Kung, uh, kung uh, hindi totoo, hindi na sana nyo binigyan ng pansin yun. Yun ay sarili ko po lang uh, opinion, ha? Ay, uh, ewan ko sa iba. Pero para sa akin, yung uh, ginawa po ninyo, pagpapapress con, ay hindi po ako kumbinsido dyan, no? Dahil uh, mismong kayo ang nagpasinungalingan agad eh. Pinasinungalingan nyo agad na hindi totoo at hindi kamukha dahil doon sa tainga, no? O, ganun lang, no? Pero sana uh, patunayan nung uh, patuna, uh, pagka napatunayan, eh umalis na kayo sa pwesto ninyo. Kasi eh nagbigay kayo agad ng uh, reaction. Si, dapat eh kung uh, pinasisinungalingan nyo na hindi, hindi na kayo nagpa-press con. <laughs> Napanood yung pa-press con nyo. Oh, di ba? Eh, la, buong mundo po, napanood po yun. Kaya kung ikaw lang at si Chief P N P ang magsasabi na walang katotohanan at uh, fake yun, sino ang dapat namin paniwalaan? Napanood din namin. Oh. Sino po ang dapat paniwalaan? Kayo o yung milyong-milyong nakapanood? Kasi siyempre, sana kinuha nyo muna yung mga reaksyon ng taong bayan. Milyon po yung nakapanood sa F B, sa YouTube, sa TikTok, sa Instagram. Oh. Yun po ang uh, pinaka-importante, no? Pinaka-importante, dapat hindi kayo agad-agad nagpa-press con. Kayo na naman ang uh, nagpasabog na naman po kayo, Secretary, Secretary Abalos, no? Bigla-bigla kayo nagpapa-press con. Eh, ngayon, lalong, lalong dumami ang naniniwala <laughs> na Yun na nga. <laughs> Okay. At uh, tayo ay nagbigay lang po ng sarili kong opinion, ha? Sarili kong pong opinion, komentaryo at reaksyon, no, ng aking uh, programa. Kaya para sa akin, kayo na rin po ang uh, magsasabi, totoo o hindi, no? Ang tanong uh, ng inyong lingkod, totoo po ba o hindi? O, kayo na po ang magbigay ng reaksyon sapagkat para sa akin, hindi po pwedeng pasinungalingan na fake yung inilabas na video. O, para sa akin lang po yun. Na dahil sa napanood ko. Maraming maraming salamat ha. Sana magbigay po kayo ng mga reaksyon tungkol sa akin doon sa komentaryo at reaksyon ko at opinion. Thank you at mabuhay po kayo. Magandang umaga.